Ka na nga sumama.
Sasama nga ako.
Gago! Oh!
Ay kasi mukha kang trabador eh.
Ano ba? Hmm, likot-likot naman ito.
So parang ano to eh. Ano ba yan?
Nanonood ako ng ano, naghahanap ako.
Ano to?
Hmm,
<laughs> Oh? Ang itim-itim ng kilikili mo.
Nagtitingin. Itim.
Oo nga, oo, tinan mo.
Eh!
No, titingnan ko lang.
Nangatalsik na. Titingin akong diaper eh. Ay, naman.
<laughs> Nakain mo nga yan?
Basto ka.
<laughs> Ang itim-itim ng kilikili.
Tara na, Magi, pumunta tayo sa bundok.
Ay, oo nga pala, no?
Mm-mm. Tanghal, ano, aray ko.
Tingnan ko pala, tingnan pala yung ano, yung pinapagawang bahay doon.
Yung buko. Tayo?
Hindi, ano na lang, ako, ako na lang, sandali lang naman eh.
Eh, sasama nga ako eh. Ako nga nag...
Ay, nako.
Sasama ako!
Wag na!
Eh,
Si, si Gilong na lang, tawagin mo si Gilong at isasama ko para may kasama ako doon. Ha? Bilisan mo. Eh, wag na nga.
sasama ako! Eh, sasama nga ako eh.
Ay, nako. Si Gilong, tawagin mo si Gilong at isasama ko doon para may kasama ako.
Eh,
Mabilis lang kami. Ginabi, paki-ano mo muna si Gilong at isasama ko sa bundok.
tawagin ko.
Oo. Bilisan mo ha. At tapon na.
Tayo doon sa, ano, kayo daw ang pupunta ni Kuya Baysok doon sa paggawang bahay.
Saan? Saan? Sa taas?
Doon, mm-mm.
At?
Ayun ko.
Ano ba si Gilong?
Ay!
Abe, ano si Gilong?
Ay, ito na!
Huwag ka na nga sumama.
Eh!
Ay, nako. Dalawa lang kami ni Gilong, mabagal ka maglakad. Hapon na.
Eh!
Saan ba tayo pupunta?
Pumunta tayo sa ginagawang bahay sa taas.
Oh. Tsaka wala ka namang gagawin dun.
Sandali nga lang kami. Dito nga, walang tao dito sa baba. Walang magluluto. Sige na.
Eh, ako sasama nga eh.
Ay, nako, tong taong to, pipilit pa naman. Huwag ka na nga sumama.
Sasama nga ako!
Ewan ko sa iyo. Sige na. Magluto ka dyan. Okay. Kulang yata kayo ngayon, pre, no? Kulang yung tao, no? Bale. Palagdagan natin. Gilang! Halika nga.
Oo.
Halika. Kulang kasi yung tao.
Oh.
Maghanap ka muna ng miski isa o dalawa para makatulong sa para makatulong sa kanila.
Dalawa. Sige.
Sige. Bilisan mo ha.
Mga dalawa. Oo.
Kasi tanghali na.
Sakto ako yung may kilala pa naman.
Ah, sige.
Sige.
Idlip-idlip muna ako dito.
Hoy, patulog-tulog ka.
Gago!
Nagtatrabaho yung mga kasama mo dito ah.
Uy, anong ginawa mo?
Bakit?
Sino ba to?
Ay, ito yung kinuha kong trabador eh.
Oh! Ba't ganito umasta to?
Boss natin to eh.
Ay, pasensya na po.
Ano ba naman to?
Hindi ko po alam.
Kabago-bago mo dito tapos uh, ganyan ginawa mo sa akin?
Ay, pasensya na po, hindi ko po talaga alam. Pasensya.
Ano pasensya, hindi pwede dito? Palitan mo yan! Palitan mo yan! Palis, palisin mo yan! Palisin mo yan!
Umuwi ka na, umuwi ka na.
Umalis ka dito! Wala sa ayos yan nakukuha mong tao! Ano ba naman yung gilong? Kumuha kayong maayos-ayos na tao!
Ay, kasi mukha kang trabador eh.
Pa- Anak ka ng teteng, isa ka pa eh! Sige, palitan mo yan, palitan mo yan, kumuha ka ng bago!